Magandang gabi mga kaidol. Galing ako sa trabaho. Pauwi na ako. Alas otso trenta na. Buti maaga na wan. Ito galing trabaho. Uwi na ako, magbike lang. Yung bike ko, service. Service sa bike. Service ko. Okay. Ingat lang tayo mga kaidol kasi nasa kalsada. Ah, may bike. Ah, sa lubong. Sa lubong mga dami mga tricycle. Ah, mga kaidol, oh. Ingat lang talaga sa kalsada kasi dami mga kasalubong na nagsunod sa iyo. Mga sasakyan. Ay, tumatawid, ah. Ah, dahan-dahan lang talaga. Oo. Ah, grabe. Para sa kalsada. Ah, mga sasakyan mga kaidol. Hmm? Sa lubong pa talaga mga sasakyan. Oh, may beer house dyan, oh. Ah, balik na naman yung beer house na wala na yan dati. Ah, may mga beer house na naman. Ito tayo. Balik po tayo dito. Ako dadaan eh. Ito ako dadaan sa may bulante. Ah, ah, layo-layo pa. Layo-layo pang uwian kay lubak-lubak pang daanan ko. Dito ako dadaan sa bulante. Wala pa masyado mga sasakyan dito. Kaso lang dito dami mga snatcher og cellphone. Yung bandang lugar. Ah, dami mga snatcher. Ah, ingat lang. Ah, may mga snatcher cellphone dito.
Dami mga mandurukot. Napay mga bata naglalaro. Sa kalsada. Ay, hirap eh. Hirap dito mga kaidol. Dami mga snatcher. Hindi kabantay, bunluto na yung cellphone mo. Yeah. Ah, daming tao rito. Ah, napaka-delikado sa buhay. Hmm. Paligid-paligid. Dito na ako sa ano, palengke. Dadaan pa ako ng palengke pag uwi ko eh. Madaanan ko yung palengke. So na, stoplight so na. Ah, mga motor mga kaibigan. Pulot yung mga motor dito. Grabe. Stoplight dito. Ito stoplight. Tawiran pa mga tao. Eh, diretso-diretso lang. Dandahan lang. Dami mga ano. Sa wala. Sumisingit mga tricycle mga kaidol. Ang hirap. Oo, nag isang kamay lang ako nagmaneho kasi nakawa ko sa kamera. Oo. Ah, mga jeep, unahan natin mga jeep eh. Ah, unahan natin mga jeep mga kaidol. Sa ano to? Abala sa daanan. Maraming salamat po sa mga ano, subscriber, sa mga nag-like sa akin sa YouTube channel ko po. Thank you po sa mga subscriber. Thank you sa inyong walang sawang suporta. Sana suportahan pa niyo pa ako palagi, mga ka-idol. Magandang gabi sa inyo. Magandang gabi mga ka-idol.
Layo-layo pa yung biyahe ko. Oh, ah. Una na yung jeep. Oh, may kanto dito. Dami dito. Dami mga ano dito mga idol. Crossing. Dami tumatawid. Dahan-dahan talaga sa may kanto. Baka masagi tayo. Oh. Oh. Ah, hirap dito. Mga idol. Hanggang dito muna yung vlog ko. Oh. Ah, delikado, baka may snatch cellphone ko dito mga idol. Ah, nandito lang muna. Stop ko na.